Oh guys, meron palang event dito sa may S M. Sa may Muntinlupa. S M Muntinlupa, ito may mga ano sila ng mga mga toys, mga collection. May mga toy collection nila, oh. Si Wolverine, no? Price magkano? eight fifty lang po sa mga mahilig dito. Pwede nyo nang pasyalan to. Sa may S M. Hanggang kailan kayo dito, sir? Hanggang kailan kayo?
Hanggang linggo po.
Oh, hanggang Sunday pa to, ha? Ayan, oh. Si ano?
Benta kay Boss Toyo yan ah.
Spider <laughs> Spider-Man ba to?
Ayun, ang ganda niya, no? Ang gaganda.
Si ano?
Eh, five hundred po ito. Kirayo, Kirayo.
Oh. Laki, oh. Laki muscle. Ayan guys, hanggang linggo. Pwede kayo pumasyal dito. three fifty. Marami din sila mga ano dito, eh, no? Parang may toy ano sila. May toy show. Toy adventure. Dito pa sa kabila. Tingnan natin. Kung mahilig mangoleksyon ng mga toys dyan, pwede kayong mamili rito ngayon. Sa may S M, open sila hanggang Sunday. Para ma- makumpleto nyo na yung mga kulang-kulang nyo. Yung mga nag-iipon. So, meron pa mga ano.
Yes, sir. Pwede kayo pumasok, sir.
Pwede. Ayan, ang dami pa rito. Hindi ko lang makilala yung mga karakter na to. Pero sure ball sa mga fanatic na ito. Kilalang kilala to.
Sa taas, sa taas.